Minsan, hindi mo maiwasan magkaroon ng mga kaaway. May mga agrabyado sa mahal mo sa buhay, may makakaaway ka. May paninindigan kang prinsipyo o paniniwala, may makakagalit ka. May itutuwid kang mali, may makakaaway ka. Minsan, kahit ikaw na ang nasa tama, mas marami pa ang mga makakaaway mo. At kahit iwasan mo, may pagkakataon na pagkakaisaan ka pa ng mga kaaway mo. Pag nangyari yon, ano ang laban mo? Sino ang kakampi mo? Sino ang re-resbak para sa'yo? Alam mo kapatid, ang sabi sa Book of Psalms, si Lord mismo ang re-resbak para sa'yo. O Lord, how many are my foes? How many rise up against me? Many are saying of me, God will not deliver him. But you are a shield around me, O Lord, my glorious one who lifts up my head. Ang Diyos ang panangga sa pag-atake ng mga kaaway natin. Basta't kasama natin ang Diyos, taas noo pa rin tayo kahit nakapaligid ang mga kaaway natin. Kaya kahit pagtulong-tulungan ka ng mga kaaway mo, hindi ka nag-iisa. Nariyan ang Diyos. Pray tayo. Lord, sa dami ng mga kaaway ko, Ikaw ang aking panangga. Kung may pagkakamali po ako, patawarin mo ako. Kung may pagkakamali ang mga kaaway ko, Ikaw ang aking tagapagtanggol. Salamat dahil alam kong hindi mo ako pababayaan at hindi mo ako iiwan kailanman. Ito po ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.